Biological father niyo po ito, stepfather. Biological po. Hindi pa po doon nila ganyan. Tapos po ako. Ginagawa <laughs> <niyo> na lang po. Huwag mo kapasutan. Sana naman nakibag sabi ka lang <laughs> po. Huwag mo naman yung gantuin sa akin. Yung pong baby niya na 3 years old, sabi niya anak niyo raw yung dalawa. Hmm, hindi naman po, sir. Paano kung pipa-DNA test namin? Matamang ko tignan yung naging boyfriend na si Boracay. Bakit ganito na? Maimtintin mo naman no, ako. Sabi ko sa kanya, tinigay ko na ako Sa kotongan niya, kaya tinaktan mo ko si Mama. Sabi ko, kulo ko dito. Sabi ko, kulo ko mo na natin so, ka, <laughs> ka, ka, na, yung totoo pa. Una po si nabas sa Mama. Important yung nangyari. Alam mo yan. Kumawa ng DNA test sa mother, sa child at sa father. Alleged father

gagamit ni tatay sa kanya, nagbunga. Okay, yan yung Opo. title sa ating YouTube channel. Yes po. At kumakausap natin, nung nakausap natin, itong, yung anak at uh, maging si... Uh, si alias Kayla. Kyla ang binigyan ni alias. And then yung tatay... Si alias June. And then yung maging si... Uh, si alias Kyla. Kyla ang binigyan ni alias. And then yung tatay... Si alias June. And then yung nanay... Opo. Ay, hindi makapanuhala si nanay yes. na magagawa yun ng tatay. And then si tatay nagdi-deny. So, Opo. hinamon natin sila ng DNA test. And, pareho naman silang pumayag. Opo. At, andito na itong resulta. Bali tatlo yan, Idol. Yes. Si Kyla, si June, at si Bibi. Right. Magkaalamanan. Maraming nga mga netizen nagsabi, para maging patas, kailangan ipa-DNA test na sila. And, ginawa natin to yung DNA test, kasama sa pag-request ng uh, netizens. Ito na po yung resulta ngayon. Easy DNA alam na po niyo naman ang DNA po test result ay tinatanggap po ito sa korte at ito po ay 99.999% accurate tuldok na lang ang possibility na hindi totoo pero kung 99.999999 accurate ibig sabihin talagang yun na yun okay walang kaduda-duda yung resulta ay yun yun okay mm -hmm. Magandang hapon sa iyo, Kayla, one more time. Good afternoon po, Sir Rafi. Ma'am Kayla, andito na yung uh, DNA test result galing sa ECDNA. Okay. Uh, at kayo po na namin ng specimen, maging yung tatay po ninyo na inyong reklamo, biological father nyo, at maging yung inyong baby. Tama? Apo, okay, Sir Rafi. Dito na po yung result. Tatay June, magandang hapon. And of course, si Nanay Devs, yung biological mother. Magandang hapon po sa inyong dalawa. Apo. Apo. Ready na ho ba kayo sa Uh, resulta na amin pong babasahin mamaya ng konti, Tatay Jun at Nanay Devs. Opo, sir. Tay, dinidinay nyo na baby nyo po yung sinasabing ni Kyla na 3 years old na anak niya. Dinidinay nyo po yon. Opo. At para sa inyo, gumagawa ng story itong si Kyla. Opo. Nasabi nyo ata, no, may boyfriend si Kyla, tama? Opo, sir. Eh sino po yung boyfriend? Yung ano po, taga Boracay po. Bakit yung po nasabi? Ba't yung po alam na taga Boracay? Sinabi po sa akin. Sino po nagsabi? Yung mama niya po, po. Sige, ito na. Bubuksan na natin. Pintahan natin to tulad ng ginagawa natin ng dati. Okay. Hindi lang. Hi! Yes po, Idol. So kayo po mismo nagsabi kay tatay sa mister ninyo na yung taga buracay ang nakabuntis sa anak nyo? O po sir, kasi nandun po kami, nagtatrabaho po kami doon. Pinanong ko siya at saka yung BF niya. Sabi ko, anong ginawa mo sa anak ko? Sabi niya, handa naman daw po niyang panagatan kung ano raw po yung nangyari sa kanila. Yun po yung sinabi niya sa akin. Kaya yun po yung tumatak sa isip ko na yun po ang ama ng anak niya. Kahit sino po yung magtanong sa kanya kung sino yung ama ng anak niya, yun po yung sinasabi niya sir. Kaila, nung kayo ay nagsusumbong kay mama niyo tungkol doon sa nangyari sa inyo at ginagawa ng tatay niyo ano yung unang-unang sinabi niyo kay mama nyo? Ano yung unang-unang reaksyon niya? Sir, ang una niya pong unang sinabi niya sa akin, sinira ko na daw po yung pamilya namin. Sir, unang-una po sa lahat, una po sa lahat, sinabi ko sa kanya, kahit alam kong hindi siya maniniwala sa akin, sobrang tagal na. Bata pa lang po ako, nahulihan niya na po ang tatay kong na anak ko. Nag-uusap po sila mismo sa harap po, Anong ginagawa mo sa anak mo? Wala po, wala pong, wala po nangyari. So, Rafi, lumipas po ang panahon. Nagbubulag-bulagan na lang po yan. Totoo mm -hmm. po. Ah, wag ka naman sinukaling. Okay. At ma, ako nga ko na walang ganun. Sarap na ko magsasalita. ganun na. Wala ko yung pinasabing ganyan sa akin. May ito lang sinabi ng September 4. Sabi mo, iwala yan po mo. Nay, para sa inyo, ang motibo ng anak ninyo is para paghiwalayin kayo ng tatay niya. Nabagit pala ng anak nyo, nagkikita nyo pala noon na hinipuan ni tatay yung kanyang anak at sinita mo pa. Hindi totoo yun. Sinita mo na anong ginagawa sa anak mo. Hindi totoo, hindi nangyari yun. Wala okay. po sir. Pwede ba natin palay detect to Okay ba sa'yo? Apo, apo, Kung apo. sino sa yung dalawa nagsabi ng na totoo? Apo, okay? go Para maging fair. Tama lang apo, naman. Sir. Wala okay. kong talaga. Angat natin ng konti itong papel. Sige. Ang pangalan ng kapatid ay Joey and Jeff. Joey, meron kang gustong sabihin? Magka, Siyempre, magkapatid po kami. Magkasama po kami sa bahay. At saka po yung narinig ko po na kakasabi lang po ng ganun na hinihit po. Wala pong ganun. Wala pong ganun na nangyayari. Bata pa lang tayo ate. Magkasama na tayo sa bahay, di ba? Wala pong ganun na ano, nangyayari. Kahit kayo na wala pong ano, ganun hindi, na nangyayari. Wala pong alaga si mama tapos si papa. Alam no, <laughs> ano mo lang oh, telling, oh, no, na okay. okay. Ay, si Jeff naman, para ako ako ano ako ano ako ano na ano ako ano ako ano ako ano Jeff. ano ako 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 po. ako ano ako ano ako ano ako ano ako ano ako nag-aalaga sa kanya, nagsiselos namin po kami lahat dahil siya lang po ito yung birthday niyan, hinahandaan na maganda tapos po kami, wala na po kami makain ng handaan namin tapos eh, simula okay. po yung <laughs> pinabibin niya po ako lagi sa may baklada ng mga pagkain ng jowa niya, sinasabihin niya po ako na mas sakit na talita po ng mga bobo po, ganun gano'n. Teka mo na, teka mo na. na. Jeff, Jeff, ang pinag-uusapan na dito ay kung minumulest siya ba, ni tatay ninyo itong kapatid niyo ngayon lumilis ka ang pinag-uusapan natin na ngayon ang, ang sinasabi mo na ngayon ay mga pagkain Apo uh, yung dati po kasi nang po yung jawan niya ako lang po inutosan niya tapos po eh kung ano ano po ba yung sabi sa mga bobo daw po ako tanga-tanga daw po ako utusan An anong kinalaman nung uh, pag-utos sa iyo at pagsasabi sa iyo ng mga bobo tanga-tanga sa pinag-uusapan nating issue It whether ito, or not yung, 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 yung tatay ninyo ay minulest siya kapatid nyo. Malayo naman kung tutusin. Ang isyon dito, na-witness mo ba o hindi? And then, hindi. bakit hindi ka naniniwala na si tatay ninyo ang nagbuntis uh, dito sa kapatid nyo? Wala po nangyaring ganun sa rapid. Wala. Okay, yan ang gusto ko marinig. So, wala nangyari. Bakit sa tingin mo wala nangyaring ganun? Kasi po nung bata pa po kami, makakatama na po kami dito lahat sa bahay. Wala po nangyaring ganun. So, okay. Toto alaga na po sa amin dati. Yes. Yan ang gusto ko marinig. Wag yung character assassination. Sisira mo agad yung kapatid mo, sabi mo kayo pagkain, may boyfriend, etc. etc. Sinasabi mo, hindi ginawa ng tatay niyo ito sa kapatid niyo. Tama? Apo. Okay. Marapit na. Last night to talaga. Kaila, Bakit yung mga kapatid mo sa halip na ikaw ay kampihan, bakit kinukonta ka? Maging nanay mo. So, 3 versus 1. Actually, pati tatay mo, kumonta na. So, parang 4 versus 1. I-brainwash na po yan ni Mama. Sir, meron po akong marami po akong evidence na umamin po siya sa akin. Sir, umamin po ako, tumawag po ako. Nung, nung nag-confession po ako noon, umuwi po siya sa Bulacan. Ngayon po, nag-video call po sila sa akin. Umihingi po mismo. Sir, may screenshot po ako. Marami po akong screenshot na umamin sila sa akin. Nag-sorry sila sa akin. Na nagdalawang tao po ang tatay ko kaya nagawa niya sa akin yun. Marami po akong evidence sir. Tsaka po once in four Ah, ma, makitig na muna. Huwag mo yung yan. Mahawa ka na po sa akin. Anak ano ba? Anak, nawa, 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 nawa. Ah, dito gumigit na. na. Mahal kita, sinabi ka sa'yo Alam mo, sa'yo, sinabi mo, pinagpas mo pa. Kaya na tayo sa Sori, sa mo, Okay. Ito na. Ito na. Sesentensyahan ko na. Ito na. Oh. Binuksan ko na. Oh. Ito na. Nakabukas na. Lantara na to. Ready ka na Kaila. Kaila. Opo. Kung ano man yung resulta tatanggapin mo. Opo. Kasi very accurate yung DNA at tinatanggap to sa korte. So kung ano man yung resulta, gustong ulitin for the second time, tatanggapin mo. Kayo naman, Nay, kung ano man yung resulta dito, paniniwalaan mo dahil accurate itong DNA test result. Opo, oh, sir. don. Okay. Kayo naman, Joey and Jeff, kung ano yung lumabas na resulta dito, tatanggapin nyo at oh, maniniwala kayo sa resulta. Kung ano man yun. Tatay John, ready ka na ba sa result at tatanggapin mo kung ano man yung resulta dito? Opo, oh, opo. Oh, oh, oh. Kayla, Kayla, yung complainant, yung tatay si John, si nanay, Devs, at dalawang kapatid Joey and Jeff. Ito na po yung resulta. Ito na po. Gumawa ng DNA test sa mother, sa child, at sa father. Alleged father, nakalagay dito. 99 99.9999999999% Kaila. 'Yung baby mo. Ay anak ng tatay mo.

Tatay. Okay. <laughs> Di ba magsilita si nanay? Joey, anong reaction mo Joey? Ay magsilita ni Joey. Jeff, anong reaction mo Jeff? Tatay Jun. Anong reaction mo Tatay Jun? Hindi po talaga. Tatay Jun sabi mo tatanggapin mo kung ano man ang resulta nito at for your information Tatay June tinatanggap po ito sa korte bilang ebidensya at very accurate po ang DNA test 99.99999999% accurate <smart noise> Nay, ngayon ba naniniwala ka na? <laughs> hindi pa rin. Oo wow. nga! Nakita ko kung paano siya palaki na mama. Yung mga una ko siya, nakita ko kung paano palaki sila, hindi sila pinagawa. Nay, wala tayong question doon kung paano palaki yung anak. Kasi ngayon na lang sinabi sa akin to. N -N nay, <laughs> doon sa sinabi ng anak ninyo na ang tatay ng kanyang baby na 3 years old ay yung mister ninyo. Yun po yung issue. At pinatunayan po sa DNA test na nagsasabing totoo yung anak nyo. Anong mensahe mo kay tatay? Si Presid O'Donnell, Director Business Operation ng easy DNA kasi ay maniwala ni tatay, siyempre karapatan niya yung kaya niya maniwala, I explain sa atin, dahil first time ito na father and daughter magkakadugo, tapos si Papa DNA test, e natural sa DNA test lalabas yan na positive dahil talaga naman silang magkadugo. Pero explain niya sa atin, medyo complicated nga, Ma'am will make it easy to understand for everybody. Ma'am Precy. Hello, sir. Andito po ako, sir. Okay. Pake-explain po yung naging proseso. Sa lahat po ng paternity test na uh, ginagawa namin, parati namin uh, nire-request yung DNA samples ng mother. Kasi uh, nakakatulong po ito. It actually strengthens the DNA test. Uh, dito po sa particular na case na ito, ito, uh, We were made aware na in case po ito, so kinailangan talaga na matest ang nanay. Mm -hmm. Ang resulta po, uh, yung probability of paternity na 99.99% .99 na lumabas, uh, is an accurate test result. Uh, ang laboratory po eh, aware uh, kung ano po itong case na ito. So, uh, yun po yung test result na lumabas. Okay. Uh, yung tested father uh, is the uh, biological father ng bata. Ah, uh, kayo ba ay uh, nakainkwento ng ganitong kaso na kung saan pinatawag kayo sa korte, ma'am, para magtistigo in behalf of the victim o complainant? Yes, sir. Kayo po ay, I'm sure, patatawag po ng korte bilang resource person dahil nanggaling po sa inyo yung resulta, galing po sa inyo itong DNA test. So, pag nag po ng kaso na itong si Miss Kyla, uh, kayo po ipatatawag ng korte. So, you ready for that? Tama, ma'am? Yes, sir. Uh, just let us know po. Oh, sige po. Salamat po, ma'am Prezi. Sige po, sir. Thank you rin po. So, Kayla, kaya mo gusto magsampan ng kaso? Ay, na po mismo, sir. Kasi sobrang sakit po. Lahat ng pamag ko, ng protestant sa ko ni isa nagkumampi sa akin. Ngayon po si Mama, hindi na siya yung mag-confess sa akin. Sabi niya lang niya ako sa agad ni Mama. Sinasabi niya pa ko sa ko, ko pa niya. Sobrang sakit po. Okay. <laughs> Wala po anak ang pagustuhan ng tatay. Okay. Kailan nakita ko para lang gulong-gulo yung nanay mo at ba bakit nagsisisi dahil umiiyak din. So hindi siya makapaniwala. ah uh, dito sa naging resulta, pero kita ko, apektado na rin siya. Ganon din mga kapatid mo. Umiyak na rin silang tatlo. Basta kikinig kayo ng demonyo. na... It happened many years ago since 11 years old pa itong complainant yes. and now meron ng anak siya, 3 years old, sa kanyang tatay yes. at merong yes. test result ng DNA na nagsasabing, yes, yes, she's telling the truth na talagang nabunti siya ng kanyang tatay. Pasok pa ba ito sa statute of limitation? Uh, at pasok anong pa, pwede Pastor may kaso? It would, it would depend sa crime na ikakaso natin. Uh, as he said, it started nung yung ating victim dito ay 11 years old. Yes. Uh, yung statutory rate po natin according to our penal laws is Uh, any sexual intercourse commit, committed between a man and a woman who is less than 12 years old. So dito po, pasok po siya sa statutory rate natin. Dahil 11 years old, we first sexual incidents na nangyari between the father and his child. So pwede pa po natin kasuhan to ng statutory rate. Ang magiging proof po natin ng sexual act is ito pong DNA test. Dahil nga po yung anak ng ating complainant ay proven to be dun sa father niya. So that establishes already that there was a sexual act that happened between the two. Pero pasok po to sa prescription period. Yes, sir. Ang prescription period po ng crimes punishable by reclusion perpetua and the bond is 20 years. 20? So, so it doesn't matter po. Kasi I think 11 years ago, or, or hindi pa naman po more than 20 years ago yun ang yari. Kaila, ilang taong ka na? 22 po. Oh, minus 11. So, 11 years ago lang. Yes, sir. So, 11 years pa lang ang nakalipas. Ah, pwede pa siya. Buhay pa po yung criminal uh, liability. So rape yung kasong isasampa, laban dito sa tatay, and then gagamitin itong DNA test rape. result bilang ano ebidensya? Po? Yes sir. Isa po yung statutory rape sa natin for the sexual act that occurred when the victim was 11 years old. Another case po possibly is in child abuse. But as, nga Child abuse through sexual act dahil nga po nakita natin na minor pa lang, eh, may ginagawa ng masama itong father niya sa kanya. So ayun po yung mga principal crimes natin to wala nang pag-asang lumabas sa kulungan to habang buhay na pagkakulong itong kitatay. Well, may hirapan po si Rafi. Uh, piyansa pa lang is Medyo mataas na dito sa mga crimes na to. Akala ko pag rape eh, non-bailable offense yan. Uh, no sir, no. We, we must make a ano dito, distinction. Pwede lang pong i-deny sa kanya yung rape. Pwede pa rin po siya uh, i-prove ng prosecution that the evidence of guilt is not strong kapag ganoon po pwede pa rin magpiyansa until okay. his conviction before the regional trial. Eh board. dapat yung uh, ano dito, piyansa milyon. Well, uh, ano naman po 'yan? Sineset naman po ng mga fiscal natin 'yan sa medyo mataas na presyo kapag yung mga crimes ni major kilos kung tawagin natin. Okay. Attorney Gary ng actually yes party list. Maraming maraming salamat magandang hapon sa iyo. No problem, sir. Okay. Forgetting. Please naman. Please naman. Paano nyo sa magmakaawa sa akin? Ba naawa kayo? I'm <sighs> sa I'm sorry. Sa kapya niyo ay tiyan si Muno na yan. Okay. Hindi na nga ako madaglinalaw niya. Okay. Kaila, kaila. Yeah. Kahit pa anong sabihin nila, the fact remains na nagsasabi ka ng totoo at yung baby mo talagang ang ama ay yung tatay mo. Okay? At yan ay papatunayan natin ngayon sa korte na lahat ng sinasabi mo ay totoo base dito sa DNA test result at makukulong ang tatay mo at mabubulok sa bilangguan. Okay? Opo, oh, sir. Tutulungan ka namin. Akong bahala gagasto sa legal battle mo dito sa laban mo laban uh, sa isa yung ama. Okay? Sige, Sir, pupuntaan ka. Huwag mo ibang telepono, kakausapin ka ng uh, reporter namin para doon sa pagsama sa iyo sa korte uh, makapagsampa ng kaso. Direct filing oh, ng gagawin natin dito. Okay? Sir, ko ako sa anak ko na kung ganyan ang nangyari, andyan na yan. Ito lang ang masasabi ko na mahal na mahal kita. Alam mo yan. Mahal na mahal kita. Ang gusto ko sa idol. <coughs> Gusto ko na makapag-iwalayin mo na siya siya sa jowa niya kasi simula na naging sila sir. Nag-iba na yung ugali ng anak ko na yan. Nak! Nak! Uh, sa tuwing nag-aaway kayo, nagpapakamatay ka. Sa tuwing nag-aaway kayo yung dalawa, nagpapakamatay ka. <coughs> yung puso mo dyan, <coughs> yung puso mo dyan. <coughs> <yung pulso mo, tos> <yun. tos> I-tipin mo, mo ta, po kami so na yan. aawin mo yung ang mo. Ano lang naramdaman yung support na dapat sa'yo magsasabi? Ano na naging <investigate>, <inaudible> <Android> And na, na yes, yung bata uh, at ang tao mo hindi hinuwihan sa'yo. Ano lang? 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 Oh, direct, direct, pakimute muna si nanay. Gusto ko marinig clearly yung mga sasabihin ngayon ni Kyla. Go ahead po, Miss Kyla. Ano pong gusto niyo sabihin? Once for all time po, Sir Rafi. So, wala po sabihin ni Mama. <laughs> Sana pinakinggan niya muna ako bago siya sa niwala siya sa demonyo na hindiin sa akin yung pabigyan natin sa isang sakit. Maamaawa ka naman sa anak minsan sa Ano ba na siya sa ko ibang tao Kayla, nasa likod mo kami 101%. Okay? Wag ka magalala sa gastusin. Everything. Support kami. Okay? Opo, sir. Okay, thank you. Okay. Magandang hapon sa iyo, Kayla. Take care. At uh, yung baby mo, kung ano mga pangailangan ng baby mo, sabi mo lang sa amin, kami na lang magpaprovide. Okay? Sir, Rafi, kung mo na ako magpalayo-layo, ayoko na ako dito. Sobra. Yes. Wag, wag, wag mo na sabihin niya. Kami nang bahala wag mo i-telegram yung mga balak mo. Iyo at sa yung baby mo kung ano yung balak yung dalawa. Wag. Of Inalam alam natin pag-usapan yan. Lahat ng gusto mo mangyari, mangyayari. Okay? Kaming bahala sa iyo. Of course, we will protect you and your baby. Okay? Sige. Alam niyo po kasi lahat po ng ginagawa ko para sa mga anak ko. Wala kong ginagawa dyan. Lalo na yung pagsis niya, sir. Alam niyo po, 11 years, sabi niya, nasa Saudi po ako. Hindi niya inaano yun lagi na lang ako ng inaano niya. Masyado siyang malinis pero yung mga ginagawa niya sa tao, hindi niya sinasabi, puro pagpapalinis lang sa kapwa. Para kunyari kawaan niyo, para pasakitan lalo ako. Kahit wala akong ginagawa sa kanyan. So simulan nagkaganyan ka. Nagsama kayo niyan tomboy na yan. Ano nangyari? Tapos dapat dapat sir, imbestigahan niyo mabuti bago kayo ano lahat. Lahat lahat ginagawa ko. Masyado kang madraman tao ka. Kunyari, paawa ka sa mga tao. Halos lahat dugot pa. So, ginagawa ko para mabuhay kayo. Tapos, ganyan lahat, susukli mo. Kung ano lang masabi mo, sasabi mo, 11 years old ka. Tapos naman ang ano mo, Joy. Lahat ng ano, netizen, gusto mo sa'yo pumanig para masabi lang na mabuti kang tao. Kunyari na ano ka talaga ng gusto. Pero yung mga ginagawa mo sa mga lalaki, tapos ngayon, sabi mo lahat, alam mo, nasa Saudi ako, sasabi mo, 11 years old, kina, ano ka, ka nasa Saudi ako. Bakit ganyan ka? Ang lupit mong gumawa ng kwento, kawang ka ni Sir Rafi. Oo. siguro masaya masaya kapag ako namatay na dito sa kulungan. Lahat mo sana, imbisigahan muna para maano lahat. Colonel Ramil Santos, Chief of Police, Kalumpit, Bulacan. Colonel, magandang hapon. Ah, magandang hapon po uh, sa inyo. Po, Colonel, idadaan po namin to uh, sa inyong tanggapan at tutulungan niyo po kami na uh, ma-process po itong pagsasampa uh, ng kasong Ah, uh, statutory rape sa child abuse. Laban po dito kay Tatay June. Sige po at uh, ano po natin yan na uh, file po natin kung ano po yung mga uh, e ebidensya po dala ni Joy. Dali na lang po nila para ma-attach po natin. Ayon. Colonel Ramil Santos, Chief of Police ng Kalumpit, Bulacan. Sobrang thank you po, Colonel Sir. Um, welcome po. Magandang hapon po, Colonel. Okay. Kayla, wag mo iba telepon telepono na kakausapin kayo ng staff. Sir, okay. gusto ko lang mag-take sa mga polis po na tumulong mag-rescue sa anak ko po. Ah, ito nga pala. Colonel Santos. Opo. Okay, gusto magpasalamat ni Kayla. Mamaya kami. Sige, Kayla, go ahead. Magpasalamat kay kay Colonel. Sir, thank you po sa pagtulong sa akin. Opo. At... Opo, oh, pinabayaan. Salamat po. Opo, uh, trabaho po natin ng tumulong at uh, umasa po kayo na tutulungan pa po namin kayo. Okay. Colonel, Opo. ako po'y sumasaludo sa inyo at puso po ang aking pasasalamat at pagpuri po sa inyo dahil sa ginawa niyong pagtulong dito kay Kaila. Sobrang thank you po, Colonel. Mabuhay po kay Colonel. More power and God bless po, Colonel Sir. Uh, God bless din po. Maraming salamat din po. Opo, Colonel. So, Miss Kayla, sasama naman kay Kikernel, Okay? Ako. Magandang hapon sa iyo. Okay, sige, thank you.